Ay! Sorry, nandiyan pala kayo. <laughs> Nako, ito yung isang bagay na wag na wag niyong gagawin pagpapasyal kayo sa Japan. At talaga namang hindi nila magugustuhan. Ano pa? Are, oh. Ayan. <laughs> Tapon basura kayo. Wag, oy, bawal yan. Ngayon, tama-tama, gusto ko makapagkwentuhan sa inyo. At especially, papunta tayo sa Japan sa susunod na buwan, o sa October pala, two months from now. Ito yung mga bagay na dapat niyong tandaan at dapat niyong ugaliin na wag na wag ninyong gagawin sa Japan. Okay? Kwentuhan na! Ay. <laughs> Sorry. <laughs> Sorry. <laughs> Charang! Okay, andito tayo sa bahay at dito tayo magkwentuhan para mas, ano, mas relax tayong lahat. Sobrang init sa labas. So pasensya na kayo sa konting ingay. Talagang hindi ko pwedeng hindi pa aandarin ng electric fan. At sobrang init. Bare months na. Maya-maya ng konti, Pasko na. Mainit pa rin dito, <laughs> grabe. Ay nako. Okay, pagkwentuhan natin ngayon ang mga bagay na wag na wag niyong gagawin pag nandun kayo sa Japan. Kulang-kulang two months na lamang nandun na tayo sa Japan. We're going to have a quick vacation. Sakto na marami mga nagtatanong sa akin. Marami akong mga natatanggap na messages kung ano yung mga bawal doon, kung paano ako nakapunta doon, paano magkakaroon ng visa, ano mga requirements, taga Saudi, taga Thailand sila mga Pinoys, ano yung mga gagawin para may visa pa ba papuntang Japan, saan, saan sila pwedeng pumunta, ano yung mga bagay na pwede nilang gawin. Yung mga ganun. So, napakarami talagang tanong at magbubuko tayo ng isang vlog na nauukol sa ating pagsagot hanggat kaya natin sa mga ganong tanong at sa marami pang ibang tanong. Okay, so, una, yung ginawa kong pagsinga kanina, bawal na bawal yun. I mean, walang batas na nagtatakda na bawal suminga sa public. Bawal magganito sa public, bawal ganon. Except yung basura, talagang syempre nasa ano yan ang bawat lungsod. Kagaya rin dito sa atin, bukod sa alam natin na bawal talaga na magtapon ng basura kung saan-saan lang, ang halos lahat ng munisipyo at halos lahat ng barangay, may mga kaukulang alituntunin at mga parusang na aayon sa ginawang paglabag sa batas. Diba? At kasama na nga rin yung basura. Pero itong singa-singa naman ay nasa atin na. Wala man naka-, nakalagay sa ano na bawal suminga, bawal maglabas ng sipon sa public, mga ganun, wala. Pero nasa atin na yun, nasa atin yung responsibilidad na huwag gawin ito.
Okay, at sa Japan, hindi rin ito nasusulat, pero isa siya sa mga bagay na alam ko at alam ng maraming Pinoy na hindi magugustuhan ng mga Hapon. So doon na tayo. Huwag na yung bawal ang gamitin talaga nating term lang, kundi pati yung ano, yung magugustuhan ba o hindi. So ang pagsinga number one is sumimple na lang, pumunta ng C R, lalo pa kung nasa ano kayo, nasa restaurant, kahit naman ako, di ba? Nakaranas ka ba noon? May mga kakilala kayo mga gano'n, nakasama niyo sa pagkain, tapos biglang sisinga. Uy, sorry, <laughs> pero nakasinga. Oh, ay, kain na kayo na kain na, di ba? Sabay-sabay ka na patingin sa kanya. Kahit sino talaga, kahit saang kultura siguro talaga, o kahit saang bansa, hindi naman siguro talaga ito magugustuhan ng mga locals ng naturang bansa. Number two, basura. Hindi niyo ba alam? Trivia lang to ha. Sa basura ako unang nagsimula. Ang aking kauna-unahang vlog, basura. O kasi nag-, magtatapon ako ng, nakakita ko ng maraming basura nung, ang alam ko Sunday yun eh. Nakita ko ng maraming basura. So hindi ko alam kung paano ko itatapon or bago pa lang ako nun eh. Although nakabasa na ako ng mga alituntunin, nahihirapan pa rin ako. Eh, pumatok. Pumatok. Ang dami mga nag-share at ang dami rin mga pages noon na nag, ni-repost. Mga ganon. So yun talaga, doon talaga ako nag, nakilala. I mean, dun, yun talaga yung nag-udyok sa akin para gumawa na ng page. And speaking of basura, hindi mo pwedeng basta-basta kung saan nalang itatapon. Kagaya dito, may mga baha-baha sa Maynila. Nung humupa yung baha, tambak-tambak yung mga bote ng soft drinks at bote ng tubig na nahukay. Ang kapal-kapal, ang dami-dami. So, parang likas sa atin hanggat wala nakakakita, go. Parang kahit pa sino, parang kahit girl or mga matatandang babae o lalaki, ay nakakagawa nun once or twice sa kanilang buhay. Kasi nga, siguro number one is nakasanayan natin parang bahagi na ng pagiging Pinoy, although hindi man maganda. Number two, siguro nakalakhan natin na kung saan saan nila na nakikita natin ating mga magulang, mga nakatatandang kapatid, pinsan, mga kabarangay na nagtatapon di kung saan saan. So, parang nalagay sa ating isipan na okay lang yan, Pinoy lang yan. So sa Japan ay talagang sobrang linis. Sobrang linis. Yun ang isang maganda ron na mahihirapan kang matagpuan dito. I mean, maraming lugar na malinis man dito sa atin, pero pahirapan ng paghahanap yun ang talagang pulidong-pulidong malinis. Sa Japan ay napakaraming lugar na pulidong-pulido yung kalinisan na talagang, ay nako, parang kailangan mo pa nung, anong tawag sa ganun sa mga ano? Detectives. Nakalimutan ko. Yung parang salamin na ganun.
Detective nga.
Ha?
Detective.
Hindi, ano yung hawak niya?
Magnifying glass.
Magnifying glass. <laughs> Sorry. Okay. Parang kailangan mo maghanap ng magnifying glass para makakita ng basura. Except sa mga malalaking cities, sa, kagaya sa ibang bansa. Di ba sa mga capital, mga big cities talaga, may mga madudumi pa rin. May nagsabi sa akin sa Paris, madumi rin. Sa, sa Bangkok naman, may mga basura-basura din. New York, mga ganun-ganun din daw. So, kalimitan talaga ng malalaking bansa, ang malalaking lungsod, kumakita ng ma- ma- ilang, ilang basura. At hindi po naiiba ang Tokyo. Kasi napunta ako ng Tokyo, nagba-vlog ako ng kalinisan, and then all of a sudden, may nakita ako mga ilang basura doon sa steps pababa, sa footbridge. Ayun. Sa mga ganon, may mga makikita kang pa ilang-ilang ganon, pero ninety-nine percent, lalo na doon sa aming area, ay nako, mahihirapan ka makakita ng basura. At ang irony dyan, wala kang basta-basta madadaan ng basurahan. Kahit pa sa mga establishmento, bihira-bihira yung may basurahan. So, ang tendency talaga, at nasanay na sila, bit-bit nila ang kanilang mga basura sa bahay, doon nila itatapon. Ganun. Yung ano, yung sapatos mo, ay huwag mong ipapasok sa bahay. Sa bagay, dito naman nasasanay na rin tayo, no? Parang sa Pilipinas ginagawa na yun. Na huwag kang magpapasok ng, ng sapatos o tsinelas na galing sa labas sa iyong bahay na pupuntahan. So, halos given na yan. Pagdighay. Ayun, di ba sabi pa nga doon, hindi ko alam kung totoo, pero yun ang pinapag-usapan doon minsan. Ay nako, mabuti pang umutot ka kaysa kadumig. <laughs> And wag na yung utot, yung pagdighay mismo, pag, pag, pagdighay itself na sa school, napadighay ako. So, alam niyo mga bata, eh? Ganunan sila na parang, yeah, yeah, parang ganun. So, na-realize ko na ay, very rare silang makarinig ng dighay ng yun, yung up close and personal. Yung face-to-face, palapitan. So siguro, sa bahay nila ay kung mapapadighay na, edi pipilitin makalabas kung nararamdaman mo na. Except siguro nga talaga hindi na kaya. Kasi parang hirap din mapigilin nga ng dighay, no? Hindi kagaya ng utot, mapipigil mo papuntang labas. Parang dighay mahirap. Pero, yun nga, siguro talagang ano, pinipilit na hindi magpakita. Yung tipo nararamdaman pa lang siguro lumalayo na sila. So, yun. Hanggat maaari, ay huwag kayong papaabot ng pagdighay sa harap ng maraming Hapon. Sunod! Yung hagalpakang Pinoy. Alam mo naman tayo, di ba? Kahit saan. Kahit na may tumitingin diyan, tuloy pa rin. Ah! <laughs> Alam mo ba kaya?
Diba? Ganun tayo. So, nakakita na ako ng gano'n, ng mga Pinoys talaga. Ibang tinuro pero parang kami rin yata, ano. <laughs> Parang nakita ko lang naman na hagal pa, hagal pa ka pa rin ng kwentuhan. Pero yung mga Hapon in fairness, mga nakaganon lang, tuloy, nagbabasa sila o nag-ano, nakatingin sa labas, ganyan, ganun lang. So, wala talaga ako na-encounter pa na may nakita ko nagsasalita. May, minsan kasi mga pati mga kabataan Hapon, minsan maiingay na rin. Pero bihirang-bihira. Ano talaga sila? Refined pag nasa mga public uh, uh, transportation. Kahit sa bus. Ay, sa bus nakaranas ako. Meron maiingay, sinita talaga ng driver. Na konting ano po tayo, konting tahimik lang po. Parang papunta ako ng immigration. Hindi ko alam, parang mga Pinoy din yata yung ano. Para lang, hindi ako sure. Yung nasabihan. Pero totoo yun. Talagang anywhere in the world yata kayo. Kayo makakapagpatunay kung nasa ano kayo. Nasa ibang bansa. Lalo na. Na i-mention nyo kung nasan kayo at kung nakasaksi na kayo. Na mga Pinoy talaga namang walang kiber. Halakangan, kwentuhan, na parang nasa bahay lang. Diba? At home ang peg. Feel at home ang peg. Ay, teka. Kahit music. Ako pala ay ano, ano rin. Parang nakatanggap ako ng notice na inilagay sa aking harap ng pinto. Kasi minsan nagba-vlog ako, ganun. So parang nag-complain. Hindi ko lang malaman kung nasa kaliwa, nasa kanan mo, nasa gitna ako eh. Kasi yung nag-complain, tsaka alam naman sugurin ko pa, na please tone down your voice, ganun ganun. Japanese tapos may konting ano. Uh, Japanese siya pero pina-interpret ko sa aking kakilala. At yun nga, so i-tone down ko ng konti yung boses ko. Ay, hindi naman, hindi naman pala sinabing boses ko, kundi ah, uh, pabigay galang po tayo sa ating mga kapitbahay, mga kalapit kwarto na huwag tayong maging maingay lalo na sa gabi. Yun pala. Now I remember. Kaya, plasteran ng mga bunganga pag kayo ay nasa Japan. Bawal ang ingay Pinoy. Ay, alam niyo naman, iba yung ingay Pinoy. <laughs> Alam niyo yung sinasabi ko, di ba? <laughs> Ganun lagi. Eksahirada. Ay. Bawal mag-tip. Bawal mag-tip. Uh, baka habulin ka pa sa labas ng waiter na pinag-iwanan mo ng tip. So, except sa mga ano, sa mga omi-omise, eh, siyempre, may touch pa rin ng Pinoy na nasanay sila siguro. Hindi maiiwasan, malalambing kasi ang Pinoy eh. Sabihin natin na malalambing na buraot yung iba. Mga ganun sila. So, give. Siguro nakasanayan na ng mga Hapon. That's why, ah, pwede pala sa mga Pinoy ano na magbigay ng tips. Ganun. Pero sa kanilang ano, sa kanilang kultura talaga is bawal ang magbigay ng tip. At don't dare do it kasi baka mapahiya ka lang or mabigo ka lang. Galing, no? <laughs> Eat while walking. Actually, I did that sa isang vlog ko introduction. So may mga puno rin, may pumuna rin mga Pinoy, oh, hindi ka dapat maglakad ng ganyan, ganyan, ganyan. Well, yun. Totoo. I mean, nakasaksi rin ako ng ilang, mga kabataan nga, nakasaksi ako ng ilang kumakain, paglabas sa, paglabas sa seven, sa seven eleven, so kainan habang magko-cross ng kalye, mga ganon. Nakakita na ako ng ganung hapon mismo. Pero, sa pangkalahatan, ay marami na akong naringgan at marami na rin akong nabasa na hanggat maaari talaga huwag mong gagawin. Because hindi magugustuhan, lalo na ng mga matatandang locals ng Japan. Hindi lang sa paglalakad. Don't do that also sa mga public transportation. Next, smoking on the streets. Bawal. So, naninigarilyo kasi ako eh. Tumigil ako noong two thousand twelve. So, halos thirty years ako nanigarilyo. And, uh, oh, itim ng labi ko noon. Sa totoo lang. So, ganun pala talaga kapag nag-smoke ka. And then, ano na siya, pumusyaw. So, ginawa ko, two thousand, parang two thousand thirteen, fourteen, na, may nabasa kasi ako na honey daw at saka lemon. So, kung walang imimix pa, so kung walang, walang lemon, walang honey, lemon lang. So, nakiskis ako ng konti ganun. Every day and every night. So, yun nga. Nag-ano siya, kumupas. Kumupas. Nawala yung pagka-black, medyo pumusyaw-pusyaw na ng konti. Kissable na. <laughs> Pero, nasaan ba tayo? Yun. So, naglagay sila ng mga designated areas kung saan pwede ka mag-smoke. So, doon sa amin meron na talaga may mga puno-puno pa. So, marami mga lugar sa mga park na meron talagang ganon. Na mga no smoking signs, tapos makikita kang place na smoking here is allowed or smoking here is okay, mga ganon. Or smoke here, mga ganon. The irony is that sa mga kakilala kong Hapon at sa mga nakikita ko along the way ng mga kotse, ay maraming naninigarilyo habang nagda-drive. <laughs> Dito nag-drive. Yan. So, masanay ka na na makakita ka ng mga pagganon-ganon. Next, bawal ang busina. So, wala kang maririnig na busina. Pag may bumusina, nako, sigurado ka na maraming lilingon at hahanapin kung saan nanggagaling ang busina na yan. Now, hindi one hundred percent na hindi sila maingay o bumubusina dahil marami na akong beses na nakaranas, siguro mga kabataan yun, mga nagmamotor na gabing-gabi.